Good day Philippines, good day all over the world. Sa mga lupalop ng Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. At sa mga lupalop ng kontinente, good day po sa inyong lahat. Well, ating pag-uusapan ngayon, uh, bakit gustong uh, makuha ang lahat ng sponsor ni Dave, ni Brother Jose punto por punto. Hmm? Alam naman natin na maraming mga issue ang lumabas ngayon sa Kalingap community, ha? Sa mga nagbigay sponsor kay Brother Jose. Hmm? U S A, Canada, ha? Maraming mga vlogger nag-content. So wag na po tayo magtaka, Katikramers, kung bakit gustong mapalapit ni, ni Brother Jose, ano, kay Dave. Gusto ni Jose kasi, mga Katikramers, na makuha yung loob ng mga sponsor ni Dave na makuha niya ito punto por punto. Yun po ang tunay kat-, uh, pruweba. Hmm? Kung magbase tayo doon sa Kalingap vlogger, mga Katikramers, uh, marami po doon mga issue ang lumaganap. Maraming mga issue doon ang mm, what I mean, yung nag, uh, nagkalat. Yes, that's the right word. Nagkalat about kay Brother Jose. So naglabasan na ngayon, mga Katikramers, yung issue na yung punto por punto. Ah, nag-ikot ako ng mga vloggers ang Kalingap, mga Katikramers. Siguro apat na mga vloggers ang nag-content kay, kay Brother Jose regarding doon sa mga sponsor dito sa, sa, sa social media. Isa na po doon yung, uh, from U S A, uh, pangalawa sa Canada, uh, pangatlo po, uh, sa, sa part A, uh, for, uh, sa East Asia po. So marami pong mga, mga issue po ang, ang, uh, ang binato kay Brother Jose punto por punto. Oh? Ngayon, why nandito siya sa community ng Katikram? It's because ah, sa mga haka-haka ah, na gusto akuhin, gustong kamkamin ni Brother Jose ang mga sponsors ni Dave, kaya gustong lumapit ito punto por punto. Kapo, kaya po mga Katikramers, wag po na po tayo magtaka um, kung bakit may, may ganong tao talaga. Mm, gagawa siya ng way, gagawa siya ng uh, butas kung saan siya papasok na makuha lang yung loob ng tao. Yun ang ginawa ngayon ni Brother Jose. Hmm? Mahirap yun, no? Kapag uh, may ganong way na tao na hindi mo, you could not expected na may ganon siya pang-ugali, no? Na akala mo mabait, akala mo sincere, akala mo totoo yung mga sinasabi niya, akala mo tapat siya mag, mag, uh, mag-care sa isang uh, bata katulad kay Dave. Yung pala sa likod noon, sariling interest lang ang Pinapahalagahan, punto por punto. Ganun po yung, ganun po yung katotohanan, mga katikramers. Hmm? Kaya ngayon now, I, I, I conclude, hmm? Nag-conclude na po ako, na I conclude na totoo na ginagamit lang ni Brother Jose si Dave sa sariling interes. Si Dave ang ginawang uh, daan para mapalapit ang sponsors dati, <laughs> excuse me, ni Tatay Techram, ngayon napunta na kay Dave, na makuha nito punto por punto. So nasa, nasa sponsor na po yun kung maniniwala pa siya, sila kay Dave punto por punto. Madali magkunwari, mga Techramers, madali magpanggap, madali magpakatao, yung pala sa likod hayop. Okay? Ganun lang po dun. Ano, mga Techramers, uh, kung bakit uh, maraming ngayon nangalaiti, galit, kasi may pumasok na hayop, may pumasok na kriminal sa mga sponsor dito sa community ng Techram. Kaya, again, sa mga supporters, followers dyan, huwag kayo agad maniniwala ano, kay um, Brother Jose. Kasi isa siyang manggagamit. Totoo yung mga sinasabi ng mga vloggers sa, dito sa loob ng community. Uh, we defend kasi gumagawa siya ng way na magkagulo hmm, yung uh, between Dave and the Techram. Ah, kasi nga, uh, sino susuporta kay Dave, kakampi sa kanya eh. So sino susuporta kay Dave, uh, parang lalap, uh, doon ni way na dumaan na mas ma, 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 mapalapit ang mga loob ng mga sponsors. Ganun po, ah, mga katikramers. Ay, uh, hingi lang ko hindi po umanin kung medyo yung Tagalog, kung medyo zigwig-zigwig kasi I'm not totally a pure Tagalog ako. But I try, alright? Kaya ganun po, ano, mga katikramers, na si Dave talaga ang ginamit niya susi para mapalapit ang sponsor ng community ng Techram. Na, na nakuha ito ngayon, Dave, pero hindi naman sila karamihan. Hmm? Kunti lang naman sila. Dahil siguro sa pag-iintindi lang na nagkulang sa paliwanag. Hmm? Sana mapaliwanagan ang lahat. Ha? Actually, hindi naman binabash si Dave ng aming grupo. Ang amin lang naman to defend uh, Tatay Techram sa mga paliwanag, sa mga eksplanasyon ni Dave punto por punto na ito'y puro haka-haka lamang.
Hmm, maraming mga issue ang lumabas ngayon dito sa social media. It's because sa mga sinasabi ni Brother Jose na mga paliwanag niya na lahat ng mga katanungan, excuse me, lahat ng mga katanungan uh, niya sinasagot ni Dave, tapos binibigyan ng, ng kahulugan ng ibang kagrupo niya punto por punto. Isang word lang, ginagawang ng paragraph. Uh, mabuti lang sana kung yung paragraph na yon i makakaganda ah, sa, sa dinig ng isang tao. Eh, ang problema yon eh, nakakasira pala sa reputasyon, dignidad, at pagkatao ng founder ng Team Techram. Iyon lang po ang, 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 ano, ang mahirap po dun. Hmm? Mga katikramers. Akala ng karamihan, eh, mabait si, ano, si Brother Jose. Ha? Pero yung pong ating, uh, uh, ating uh, naksas, nasaksihan uh, sa pag-ikot natin dito sa social media. Hmm? Dahil po sa mga issue. Ah, kasi um, I have uh, a lot of friends sa mga iba't ibang ano, community, punto por punto. But they are ano, uh, focused. But ako, ano ako mga katekramers, off on off on dahil din sa tinatahak kong career ngayon, punto por punto. Kaya yun po, ah, mga katekramers, ang nangyayari. Ah, ngayon, na nalaman ko na, na okay lang sana kung isang vlog, vlog lang uh, yung uh, napanood ko. Tapos nagbasa ako ng mga comment ng mga nag-sponsor before sa ano kay uh, Brother Jose. Na totoo, maraming mga nag-comment doon ng mga sponsors ni Brother Jose nga uh, na yung mga yung kasunduan nila hindi sinunod. Hmm? Oo, parang binudol din sila ni Brother Jose. Hmm? Kagaya sa ginawa about sa Kalabaw, 'di ba? Sa Kalabaw, alam niyo already ang issue, anong ano pa magsimulang sa Kalabaw, babla whatsoever, sa medicine, sa punta sa Kalabaw. And hindi natin alam yung para sa budget sa Kalabaw kung saan napunta. Kasi ang budget para sa medicine, sa punta sa Kalabaw, yung mga ganong issue. Ganong ikot ng issue. Ano? So, ganun lang po doon mga katikramers ang kay Kuya S M B na huwag maniniwala sa mga sinasabi kasi sa lahat ng mga sinasabi dyan dito sa social media ni, ano, ni Brother Jose, inikot-ikot lang niya yung ano, lagi siyang sumasagot ng mga paliwanag ng mga ibang vlogger. Oo. Pero yung kanyang kasagutan, no? Basic ano lang, basic answer lang ang kanyang ginagawa. So anyway, uh, hanggang dito na lang muna tayo mga katikramers. It's already five P M in the afternoon. Yan, maraming maraming salamat ha. Sa mga nandiyan, please don't forget to subscribe to channel Kuya S M B Vlog. Pawis ako kasi nandito ako sa ano, sa labas, wala ako doon sa sa aking mesa. So hanggang sa muli, again, this is Kuya S M B. Para sigurado, punto por punto, fact na fact, full na full. Have a good day everyone. Ingat, God bless. Mabuhay po tayo lahat.